three million sa iyong mga hawak ng mga kamay, sa iyong bangko, sa iyong ipon, nakita ng iyong tindahan? Anong gagawin mo guys sa iyong three million? Bibili ka ba ng cash na?
Bago natin pag-usapan guys ang ating three million, so ito i-display muna natin guys yung ating uh, kwatro kantos na gin. So huwag kayong aalis dahil napaka-interesting po yung ating pag-uusapan natin ngayon dahil napaka-importante po ang ating uh, i-share na tips ngayon dahil napakaganda po dahil ito po yung uh, kanilang uh, strategy ang mga taong mayayaman, kaya huwag po kayong aalis. I-display lang po natin ang ating gin bilog. Kunting-kunting update lang po natin dito sa mga gin dahil nagtaasan nga po ang kanilang presyo at medyo mahal na nga po ang benta natin dito dahil nagkakalahaga na nagkakahalaga na po guys ng one hundred fifty ang isang kwatro kantos at ang ating gin bilog ngayon ay uh, seventy-five pesos na guys. So ganito yung ating uh, daily routine kapag gabi na ay nagdi-display na tayo guys dahil naubusan na po tayo ng stock ang ating uh, Ginebra San Miguel. So usapang pagyaman pa rin tayo guys ang ating pag-uusapan tungkol sa investment sa ating uh, pagre-retire at saka kailangan ay magkakaroon na po tayo ng uh, financial freedom. So ganito yung ating techniques. Ang aking anak ay medyo nakikialam na dito sa ating pagdi-display guys. So eto, pag-uusapan po natin ng ating uh, tinatawag na uh, three million, kung paano natin ito gagastusin at kung paano natin uh, uh, hahawakan ng maigi at hindi po tayo uh, maghihirap bandang huli guys. So ito, usapang pangmayaman at huwag po kayong aalis dahil ito ay napakaganda po ang ating uh, pag-usapan. Tapusin po nyo ang ating vlog hanggang dun sa dulo dahil alam ko po guys ay kahit uh, sinasabi ko ito ay marami po ang uh, nagpapatunay na ganitong uh, strategy ay talagang sila ay yumayaman guys. So tuloy-tuloy lang po tayo guys yung ating pagdi-display at uh, malapit na po tayong pumunta sa ating pag-uusapan dahil konting update-update lang po tayo dito sa ating uh, gin bilog at saka kwatro kantos guys.
Iba-iba ng lugar guys ay iba-iba din ang kanilang alak, kung ano yung mga alak na mabenta sa kanila at talagang naman ay uh, may kanya-kanyang uh, flavor yung ating manginginom at sa bandang uh, Mindanao ay talagang tanduay din ang kanilang uh, tinitira dyan. Dito sa bandang Ilocos ay talagang ito po yung kanilang uh, gustong-gustong uh, inumin. Hindi rin po ako nagbebenta ng mga lambanog dito guys kasi hindi po hinahanap ni customers dito sa aming place. Uh, minsan nga yung mga turista dito sa atin ay naghahanap ng ibang mga brand, kaso nga lang medyo mamahalin yung kanilang uh, hinahanap guys. So ganito lang guys ang ating uh, diskarte at techniques kapag ikaw ay maliit na sari-sari store lang, yung kaya mo lang bilhin, yung ma-accommodate mo lang yung mga customers na uh, laging bumibili dyan sa iyong lugar ay sapat na po yan guys. Ay huwag mo nang pilitin kung hindi mo kayang uh, ang kapital ng alak ay talagang medyo mataas po ang kanilang uh, presyo ngayon, kaya medyo hirap na po at konti na lang po yung mabibili ng iyong uh, ten thousand na pera guys. So ang usapan natin, paano kung ikaw ay May tatlong milyon. Anong gagawin mo sa tatlong milyon? So, kung may tatlong milyon ka guys, anong gagawin mo? Ibibili mo ba ng, magkakas ka ba ng bahay? Magkakas ka ba ng isang sasakyan? Or magne-negosyo na lang? So, may i-discuss ako dyan sa inyo mamaya at yung uh, mga techniques ng mga uh, financial freedom na tinatawag dyan, yung mga investment ay pwede natin yung pag-aralan at pwedeng pwede natin yung uh, i-apply dito sa ating tindahan guys, para pagdating ng panahon ay meron tayong pera at hindi tayo umaasa sa ating mga anak guys. So kaya tayo nagpapakasipag pa ngayon dahil bata pa tayo ay uh, pinaghahandaan na natin yung ating pagtanda para sa ganun ay uh, hindi, hindi sila mahirapan guys. Kaya kunting sipag-sipag lang. Kaya pag-usapan natin mamaya yung tatlong milyon. So, ayun guys, anong gagawin mo kapag ikaw ay may tatlong uh, three million sa iyong mga hawak ng mga kamay, sa iyong bangko, sa iyong ipon, nakita ng iyong tindahan? Anong gagawin mo guys sa iyong three million? Bibili ka ba ng cash na sa sasakyan? Bibili ka ba ng uh, napakagandang bahay? O uh, gagastusin mo lang, mag-travel ka dito, travel doon, travel abroad? So, ano nga ba yung mga plano natin sa malaki nating pera? Halimbawa kagaya ng three million guys, three million, hindi po basta-basta uh, kayang uh, i-provide ng tindahan yung three million na yan kung hindi po malakas ang iyong uh, tindahan at hindi po yan malaki. So ano nga ba itong uh, diskarte at uh, uh, style ng mga mayayaman at bakit po, bakit na bakit uh, sila ay mayaman na at yumayaman palalo dahil sa kanilang diskarteng uh, pag-i-invest ng kanilang pera guys. So pwede ba natin i-apply sa ating tindahan? So eto i-discuss natin kung halimbawa may tatlong milyon akong hawak at gustong-gusto ko bumili ng isang brand new sasakyan, ito ba ay uh, advisable kung sakali at ipapasok natin sa business o sa investment yung ating three million para mas lalong lumaki pa. So eto i-discuss natin kung paano nila ginagawa yung uh, tinatawag na leverage ng uh, pag uh, uh, ano ng kanilang pera guys. So meron kasi akong uh, inattendan dati nung O F W ako guys. Uh, baka pwede nating i-share dito sa ating uh, tindahan at baka naman tayo ay yumaman at magkaroon ng three million na yan. So ito ang uh, sinabi dun sa aming seminar ay talagang ang goal nila ay uh, financial free freedom, yung tinatawag na kahit uh, wala ka na sa mundo, yung mga anak mo ay nakipa, na papakinabangan yung iyong ginawang uh, investment dahil uh, kahit wala ka, nakaupo ko ay kumikita yung iyong pera, ito yung uh, tinatawag na uh, passive income guys. Ito halimbawa guys, mayroon na akong tatlong milyon, imbes na ibibili ko ng uh, cash na isang uh, uh, bahay, yung real estate, halimbawa, uh, mabibili mo na yon ng dalawang milyon o tatlong milyon yung isang napakagandang uh, bahay sa subdivision. Bakit hindi mo ito gagawing uh, tatlo ang kukunin mo? Huwag kang magkakas dahil kapag kinas mo na yung uh, tatlong milyon ay wala na kukunti yung kanyang mapoproduce, isang bahay lang. Samantala kapag uh, idad, uh, kuha, kukuhanin mo ng magda-down ka lang doon sa tatlong unit at makukuha mo na, may kakaroon ka na ng tatlo. Magkakaroon ka na ng tatlong unit nang walang kahirap-hirap. Yung kinita ng tatlong unit mo guys, paparentahan mo, ayun na po yung gagawin mong panghulog. Hindi mo mamamalayan yan, tapos na yung unit mo, mayroon ka ng pera, mayroon ka ng pumapasok na pera ulit. Anong gagawin mo ulit yung kinikita ng tatlong unit mo? Magre-reinvest ka ulit guys hanggang sa di mo mamamalayan, dumadami na ang iyong real estate hanggang sa ikaw ay paupo-upo na lang o kahit ayaw, di mo na kaya magtrabaho dahil ikaw nga ay magre-retire na, magkakaroon ka na ng anak, yung uh, financial freedom mo ay nandiyan dyan lang guys kahit uh, nakaupo ka na, yung uh, mga anak mo ay pwede na siyang uh, makapag-aral sa matataas na paaralan at ito na yung passive income mo ay tuloy-tuloy guys. So ito, ibabalik po natin sa ating tindahan kung paano po natin i-apply yung ating ganong setup ng three million. So sana lahat mayroon tayong <laughs> three million guys. At medyo mahirapan po ang tindahan makapag-produce ng three million. So kung ako ang may three million guys, ang gagawin ko dito, magtatayo ako ng tatlong uh, groceries at malalaking groceries yan guys para halimbawa iba-ibang araw, ay iba-ibang araw, <laughs> iba-ibang lugar guys, para mas uh, uh, diversify yung kanyang uh, uh, kita. Kasi kung halimbawa isang lugar ka lang tapos biglang humina dun sa lugar mo, ay maapektuhan po lahat yung iyong uh, groceries. Dapat iba-ibang lugar po yun, iba-ibang bayan, para mas maganda po yung kanyang uh, takbo ng ating groceries. So yun, pag kumikita na yung tatlong milyon mo guys, dahil eh, ito na nga, uh, dumadami na yung cash cow mo. So pwede ka kahit paupo-upo ka lang, bibisitahin mo lang iyong uh, groceries. Ayun na, tuloy-tuloy yung cash flow pumapasok. So kumikita na yan guys hanggang sa ire-reinvest mo ulit yung kinikita niya, lumaki ng lumaki yung pera mo at pwede ka nang makabili ng gusto mong sasakyan. Dati kung uh, ikinas mo yung two million mo doon sa sasakyan o yung three million mo, ay wala na guys, puro labas na lang yung kinikita ng, uh, puro labas na lang yung uh, gastos mo doon sa sasakyan kasi two, uh, two, uh, two years, three years ay wala nang value yung sasakyan mo, mababa na. Samantala kapag inilagay mo sa business, ito po ay lalago at lalago guys. So ayun, kapag ito sa sari-sari store po natin in-apply ang mga techniques ng mga mayayaman, sigurado tayo po ay yayaman. Sana all mayroon po tayong three million.
Magkaroon po tayo ng goal na magkaroon po tayo ng malaking pera para sa ating pagtanda ay uh, hindi po tayo mahirapan dahil pinaghahandaan po natin to guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga O F W. Ito po ay magandang maganda para sa inyo. Sa lahat ng kapwa ko uh, sari-sari store, pwede po tayo mag-invest, mag-reinvest para lumaki po yung ating negosyo guys. So ito ang, ang mga diskarte ng mga mayayaman. Bakit sila ay mayayaman ng mayaman? Dahil mayroon po silang uh, strategy guys. So hanggang sa susunod na vlog natin po ay sana po ay masundan nyo yung ating mga tips. Bye!